Ay, ah, doon pa oh.
Guys. Guys, look at this guys. Oh, may lemon. Oh, ayan. Aray ko, bilay siyang amo. Oh, may lemon.
Meron na pala dyan. Doon, ang dami oh.
Ayan pa guys. Oh, may bunga siya guys. Oh, aray ko. Ang sakit. Ang sakit. Ayan oh, may honey. May honey. Hello guys. Ang daming lemon pala to, bebe. Ayun, bebe, may nalaglag oh.
Kaya nga.
Guys, oh.
Dapat may nalaglag na naman.
Ang daming lemon. Daming bunga. Kita nyo, ang daming bunga. Ayan. Daming bunga. Kita nyo yan, guys. Oh, ang daming bunga. Ala, para siya namumulaklak, ano, be? Sobra-sobra siya ang daming bunga. Ayan. Ang dami niyang bunga. Paano hindi siya malatang bunga kasi green nga din, be. Dito lang siya banda, be. Ang may ano.
Dami dyan oh. Pero dito meron meron na din oh.
Oh.
Doon pati meron doon.
Oo. Ayan, oh, may nalaglag.
Kaya, kaya nag-ano naman sa mga masira ng dahon niya.
Oh.
Hindi.
Ha? Ano, be?
Siguro meron.
Ayun, oh, meron, oh. Ayan. Aray ko, oh.
Ano ba?
Ayun. Ay, ay, ano na siya, be? Dilaw na dilaw na siya, be. Ayun, oh, may dates ay. Ayun, dates. Daming puno dito, guys. Ang daming puno dito, guys. Ayun, oh, may bunga, oh. Ayan. Ayan, sa lemon. Tapos ito po, guys, oh, ang dami. Ayan, oh. Ayan, oh. Uy, dilaw na talaga siya, baby. Mm, ang dami niya, oh. Dito yan sa likod. Ala, baby, pwede na to siya bikunin. Ayan, merong mon. Pwede na siyang kunin kasi dilaw na dilaw na siya. Ang dami kaya niyang bunga. Ayan, oh. Guys, ang dami niyang bunga. Ayun, oh. Kaso lang wala, walang, maraming puno dito.
Ito guys, ano to guys eh, yung parang strawberry siya. Raspberry. So wala na siyang bunga. Nag-ikot ako rito sa likod, nag-ikot. Ikot tayo dito, baka may makita tayo dito. Wala na siyang bunga. Ayun. Ayan pa guys. Oh. Ito, konti lang siyang bunga, konti. Ayun, ang dami. Dami niyang puno guys. Ayan. Paandar. Paandar ko natin. Ayan. Dito yan sa likod, likod ng bahay. Daming mga puno. Ito konti lang. Pero ito talaga guys ang pinakamarami. Ito talagang pinakamarami. Oh. Di, wala kasi ditong kukuha guys. Walang kukuha. Kaya aantay na lang siya hanggang magkalaglagan. Yan. Dami talaga oh. Wala eh. Walang kukuha. Ayun pa yan. Oh. Ayan, may ibon. Ayun oh. Sayang. Sayang lang. Ito yung lemon. Hello guys. Ayan si Remy <laughs> guys. Nakaupo. Ang dami people. Ano natin to. Na-try mo na ba to, be?
Na.
Na-try mo na ba siyang anuhin?
Kainin?
Hindi. I mean gamitin. Ayun, ang dami niya. Agay, ang sakit. Ang sakit na yan ang <laughs> ulo ko.